Ito ko kasi masakit dati eh. Dalawang buwan na ito eh. Hindi ma...
Dalawang buwan na. Tignan natin kung ano nangyari.
Kaya nung nakaraan, bago na ako may second opinion kasi ako sa... Nag-x-ray kasi ako eh.
Ano ba nangyari sa inyo before?
Nag, ah, kakarpentero lang ako sa bahay. Tapos biglang, yun, ito mga mag, mauntog-untog, mabigat na sa...
Nagkarpintero kayo. Lumihis. Lumihis. Nasaan yung ano? Ayun, okay.
Gumagapang na to. Siko ko, hindi ko na ma-straight yung braso ko. Yung balik na rito, hindi ko na ma-straight na.
Tumaas ba yung ano, tay? Tumaas ba yung nagpa, nag, nagpa blood chem ba kayo? Nagpa-check na kayo ng dugo? Hindi pa.
Last ano pa yun eh, nung tagal na eh. Months. Sa ngayon, sir.
Last year,
Sa ngayon, master,
Sa ngayon, wala pa.
this year.
wala pa. Last year yata eh.
Based dito sa, based dito sa ano nyo, wala naman kayong fracture. Wala siyang fracture, pero yung siko nyo, walang x-ray.
Walang x-ray siko eh. Kasi nung sumasakit ito, ganyan sumasakit dito sa siko ko.
Ngayon, bakit, bakit mas malala to ngayon?
Tapos, oo nga, mga, mga ilang araw ng, itong week lang naman to, parang gumagapang na rito tumitigas.
Ay hindi, ito namamaga. Oh.
Ngayon, ganyan na. <laughs>
Sumasakit ba dati yung paa nyo? Sumasakit din yung mga bukong. Yung ganito nyo, sumasakit ba yung ganyan nyo?
Oo, minsan.
May chance na sumasakit.
Minsan. Ah.
Kasi baka tumataas yung uric nyo. Yun ang kaya tinatanong ko kayo kung sumasakit yung paa nyo. Dito, pag umiinit yung dito nyo.
Oo, dati naranasan ko yun na ano dito eh.
Yan.
Sumasakit dito sa parang binala.
Kasi hindi naman magkaka... Alam nyo, kung mag... Kung meron mang dislocate to or fracture, alone, dyan lang yan. Hindi kasama to, hindi sasama to. Pero pag yan namamag... Kasi may nangyari ng ganito. May na-encounter na akong ganito eh. Sa Saudi. Sabi niya, Master, naitukod ko kasi. Or nagano lang. Para bang nadulas ako, na ganun ko sa pader.
Oo, parang, parang ganun na.
Tapos, yun na. Namaga na yung kamay niya. Nung pinacheck niya, ang taas pala, Master, ng uric ko. Nasa ano, eleven point something. Dapat kasi yan, six or seven. Ganun lang, dalawa ang range niyan. Eh. Minsan, six or seven, ganyan. Tapos yun nga, pag tumaas yung uric kasi natin, pag kumakain tayo ng bawal, may bumubukol yan sa joint natin.
May bumubukol sa joint.
Ay,
Yun ang magpapa...
Oh, pwede.
okay lang.
Picture videoan
Oh.
Sa uric, sa
nyo.
Hindi mo nga
uric pala yun.
Hmm, videoan nyo.
maka hindi nga makahawak ng baso. <laughs>
Ay, tingnan mo, oh.
Tigas kasi ulo nito minsan eh, hindi nakikinig sa
Wala, oh.
Oo, hindi walang puwersa.
Eh, ganun talaga.
Oh, ah, kulang pa nga sa isang dangkal ko.
Oo, sakit na, sakit na yan.
Pagpipilitin, masakit na yan. Halos mag-abot sa isang dangkal ko.
Kasi yung nagpa yung nagpa-check ako last week ba yun
paalala ko sa kanila. Tigas po kasi.
Mm.
yung after ng ano, pinag-recommend siya ng ano, eh, ng doktor namin ng hindi naman dadalhin niya sa dalawang ospital yung pinaano niya sa akin, eh.
Mm. Ng blood chem.
Sabi niya, eh, dun sa malaking ospital sa Quezon City.
Ano sabi?
Iche-check daw ito either uh, parang ewan ko ito ba o ano, baka baka i-inject ko or kung ano man, baka mapunta sa surgery.
Ay, hindi. Mm.
Sabi ko, sabi ko nga, eh, papa-second opinion muna ako kay <laughs> master kasi
Wala, oh, good, very good yung ano eh.
na nakikita.
Dito naman sa x-ray nyo, wala akong nakikitang mali eh. Very good din yung ano nyo eh. Yung siko naman, wala naman yung kuha ng siko.
Oo, wala naman. Kasi hindi
Puro gamot lang to, tsaka x-ray. O, no radiographically, radiographically evident osseous joint or space of or abnormality. Wala talaga, wala makita. Ngayon, ang nangyayari dyan sa itay, yung blood chem. Kasi may na-encounter na ako dyan. Ang taas, bumiglang tumaas yung uric niya.
Ayun.
Eh ngayon, tinanong ko yung ano mo, kung sumasakit yun, sumasakit ka mo.
Oo, naranasan ko na sumakit.
Hahaplusin ko lang ng ano yan, pagmamahal, para safe tayo. Tapos, pa-check nyo muna yung uric nyo. Baka bigla, baka kaya ng gamot yan eh. Pagka ganun kasi, ano lang yan, ah, medication. Hindi pwedeng puwersahin. Pag puwersa, lalong napapahamak. Kumbaga, pag i-align ko yan, ipipilit kong i-align na wala naman palang dislocate. Wala namang ano, wala rin namang fracture, walang mga kung ano-ano. Ang nangyayari dyan sa inyo tayo, baka sign of uric to. Pati kasi sa siko, umaabot yun.
Mm.
Pati sa mga tuhod. Pero magsisimula yun niya, sabi ko sa inyo, magsisimula yun dito.
Yan, oo.
Parang feeling nyo umiinit-init yung dito nyo, kumikirot.
Naranasan ko na yun, yan.
Dito, tuhod, yan dyan. Ito kasi oh. Tingnan isa, meron. Oh, wala. Wala. Ayan oh.
Diyan.
Ayan, nakabukol. Hmm. Dito naman, oh, wala pang nakabut, wala pang nakalutang. Pero yan, pipigilan niya kasi alam niyo kung bakit mamamaga yung mga joint nyo talaga pag tumataas yung uric nyo.
Kaya magugulat ka, hindi ka naman na ano, hindi ka naman natumba, di ba? Hindi ka naman na disgrasya.
Oo, hindi naman.
Basta normal lang kung nag nag
Ano lang, lambitin-lambitin lang ako sa ano, nagawa kong bahay. Sarili sariling bahay lang namin nagawa ko, hindi ko naman masyadong pinipilit kung
mm, baka uric to. Pa-check nyo yung uric niya pagka uwi nyo.
Opo. Ano po yung pwedeng iwasan niya po na kainin 'pag uric po?
Ang pinakabawal sa inyo, red meat.
Ah, oo.
Baboy, baka, tuna.
Oo.
Saan ka ba matakaw?
<chuckles> Iniwasan ko na nga yung ano, eh, yung baboy, eh.
Kailan? Kahapon?
<chuckles> Kaya pero ngayon, kumain ako ng ano, eh, <chuckles> ano ba yun, tapa. Doon sa labas.
Tapa.
Akala ko nga
Tapas. Tapos, yan kamakawangan nyo. Bawal muna sa inyo yung mga red meat kasi mamaya sasakit pa to.
Oo.
Kumain, kunyari, kumain kayo ng bawal. Mamaya pag na-digest nyo yun, kasi katanghalian pa lang eh. Kakakain na natin ngayon tanghalian eh. Mamaya mag-digest pa yan, mamayang hapon.
Ah, kaya nga.
Pag may sumakit sa inyo sa ibang part, uric. Tas ito, pag lalong kumirot,
Oo nga, kaya may kirot nga nung ano, iniinuman ko lang ng painkiller na ano, eh, nireseta ng doktor sa akin, nawawala, pero pagkatapos ng andiyan na naman.
oh.
<chuckles>
Oh. Oh, tingnan nyo, nawawala pala eh pagka ano. Eh nga, uric to, sir. Hindi muna natin pag-akialaman.
Ah.
Palabasin nyo muna yan, oh. Hindi siya ordinaryong pilay lang. Kumbaga, wala talagang pilay.
Ah.
Kumbaga, namamaga lang dahil sa, sa uric.
Mm.
No? Ano nyo lang to, tay? Mag-medication muna kayo. Pa-check up kayo para bigyan kayo ng medication. Hindi ko na muna galawin, baka lalo lang mamaga. Kasi kumain siya ng tapa mamaya, baka pag pinektusan ko to, lalo lang mamaga. Na-experience ko na to, tay. Sabi sa akin ng pasyente ko, sa Saudi pa yun ha. Master, alam ba nangyari pag uwi ko? Kasi nagtanghalian din siya ng ano eh, nagtanghalian din siya ng yung ano, yung dilata na tuna. Yun ang kinain niya nung almu ay, almusal pala.
Oo, kahit kahit delata ba, bawal talaga.
Bawal yung tuna eh. Talaga yun, sabi niya nga sa akin. Eh ako naman, sa isip ko, tama naman yung ginawa ko, sabi niya sa akin, Master, namaga yung kamay ko. Namaga. Ewan ko, napilay mo pa ata ako, sabi niya sa akin. Ako ngayon, curious. Ano, paano kayong ginawa ko ron? Kasi sumablay ako eh. Ngayon, sabi, sabi ko sa kanya, binilin ko siya, Sir, magpa, ano ka nga, magpa-check up ka, pa-check up ka. Nung nagpa-check up siya, siyempre, nag-report pa rin siya sa akin. Sabi niya, Master, ano, ang taas ng uric ko, eleven point seven ako. Kaya pala, namaga. Kasi wala naman talagang dahilan eh. Yung sinabi kong tumukod lang ng ano, parang, parang ginanon ko lang yung pader nun eh, sabi niya eh. Eh, siyempre ako, bilang baguhan ako nun, aminado ko na pinilit kong ano kasi hindi niya sinabi sa akin eh. Kumbaga pinilit kong i-align. Ang nangyari na magalang.
Hmm.
Lalo tuloy masakit. Lalo tuloy masakit.
Oo nga.
Ngayon, ang nangyari, siyempre, nauwi pa rin sa medication.
four days, five days, kumain siya. Sabi ko, nag-research ako para makabawi ako sa kanya. Nag-research ako, yun nga, celery, kumain kayo niyan. Carrots, green apple, cucumber.
Ayun.
I-blender mo lang yung tanggal yan. Sa loob na, kaso hindi yan overnight tay ah. Kailangan yan, kahit isang buwan.
Tuloy-tuloy po.
Tuloy-tuloy, madidiretso nyo yan, maano nyo to. Kasi hindi to, hindi to pilay, oh, hindi to pilay.
Araw-araw, araw-araw.
Bumabara lang yung ano niyan, bumabara lang yung magang ligaments niyan, mga tendon.
Ah, oo nga.
Kaya tay, eh yung mga ganyan naman, wala kayong babayaran sa akin. Ang gusto ko, maayos kayo, hindi kayo mapahamak. Okay?
Ah.
Subukan nyo muna magpa-blood chem. Ha? O, wala naman kayong babayaran sa akin. Yung ibabayad nyo rito, ibayad nyo ron sa blood chem. Magpa-test kayo ng dugo para malaman yung uric. Pag sumablay, pag su-, kunyari, lumabas na ang uric nyo, oh, very good naman. Tsaka kuya, ano, wala pa rin kayong babayaran sa akin para lang bayad din sa abala nyo.
Ah.
Okay? Tay, tsaka ko actionan. Okay?
Okey okey ka talaga master.
Salamat, ha? Sige, okay. Gusto ko mas maayos kayo.
Ah.
Ayoko mapahama kayo kasi na-encounter ko na yung ganyan. Mas lalo nang lalala pag pinakailaman mo ng ano yan.
Pero yung nireseta pong master na ano, sa akin ng doktor na
Tay, pinaka the best yan, tay. Pinaka the best yan, celery talaga.
Ah, okey.
Subukan nyo, mura lang celery. Magkano lang yan? Pwede kayong bumili ng sampung piso niyan. Isang tangkay ng celery. Bumili kayo ng isa pang isang carrots, isang cucumber,
Celery. Tsaka isang carrots. Cucumber.
isang green apple, i-blender nyo. Kada, kada araw, tira kayo ng tira nun. Pati yung mga ano, makikleanse yan. Isang buwan, sunod-sunod yun. Baklas lahat ng gaganda pa yung ano nyo.
Saka makakabalik ulit
Makikleanse yung ano nyo. Okay, tay? Salamat.
Salamat po.
ang.
Tsaka